Okay guys, ano, um, mag alas kwatro na. Alis kami dito ng five A M Mukhang kailangan ko itapon yung binili ko. Wala kasi kaming check-in eh. Puro ano lang kami. Puro carry on. Wala kami check-in. <clears throat> Okay lang ako itapon to. Okay lang. Mura lang naman kaso sayang. Ito. Oo, ba't, ba't akala ko kahapon okay lang kasi maliit lang siya eh. Sayang. Tatapon ko to. Yan. Binili namin sa antique shop kahapon. Marami akong nakita sa antique shop ng mga replica. Sabi ko hindi pwede sa T S A yan. Kaya ako lang ito binili kasi keychain lang siya. Maliit lang. Parang keychain. Pero looking online, may discretion daw yung T S A na tratuhin to na ano, dangerous weapon. Alala ko nasa California pala kami. Baka liberal yung ano, T S A. Hindi pala liberal, baka malamang sa malamang. Ay nako, sayang. Tatapon ko lang to. Tapon ko dyan sa daan. Dito lulusot eh. Kasi ano eh, nag-travel light lang kami. Tag-isa lang kami maliliit na maleta. Kasi five days lang kami. Kaya wala kaming check-in. Kung ch- may check-in kami, pwede to. Kaso nga, wala. Hindi naman siya operational. Kaso sayang. Ayan. Made in Hong Kong to eh. Ano pang Hong Kong? Model one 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 seven Paratrooper. Ayan. Ayan, made in Hong Kong. Antik na eh. Nung ma- mga panahon na gumagawa pa ng mga toys ang Hong Kong, hindi na. Ngayon, hindi na. China na lahat eh, pero sayang sana. Ay, okay lang. Kesa ano, mahassle ako sa T S A pala. Nawala sa isip ko, nang-impulsive ako dito.
Nawala sa isip ko. Akala ko makakalusot kasi maliit. Pero looking online, nakadelikado. Ma baka hindi ako makasakay sa eroplano. Or ma-fine. Yun ang malupit, parehas na malupit. It's not worth it na dalhin to. Tatapon na lang talaga to. Sayang. Sana hindi ko na lang binili. May iba pang makikinabang. Ayan na. Time to wake up. Okay guys, see you in Texas. Lilipad na kami. Okay guys, lampas na kami ng T S A. Yung, yung binili ko, dinispose ko na. So initially, sabi ko, ano, paano ko itatapon? Ay hindi. Una pala, tinanong namin yung American Airlines. Sabi namin, kung nag-o-offer sila ng free check-in. Kasi pag check-in pwede. So sabi namin, mag-volunteer na kami ngayon. Kaysa mamaya, mag-ano kayo, magka-ask kayo later. Move! You're blocking. What? <clears throat> Sabi na hindi daw. Yung free check-in daw, mamaya na sa gate. Okay, so kailangan ko itapon na. So either itapon ko sa basurahan or <clears throat> sa mga uh, halahalaman. Kaso sayang, nainay, miss ko na nga, nanginayang. Sabi niya, sayang naman, baka masira lang or ano. Ah, vintage pa naman yun. <clears throat> Kaya ginawa ko, tumayo ko doon sa labas. Tapos may nakita ko doon naghahatid. Nung paalis na yung, yung lalaki, Hispanic eh. Sabi ko, <laughs> natakot siya sa akin eh. Sabi ko, can, can I give you a gift? Sabi niya sa akin, it depends, what, what is it? Sabi niya, what is it? Sabi ko, it's a toy. Binigay ko sa kanya yung, yeah, sabi niya, look at it. Sabi ko, it's a toy. Sabi ko, I can't fly with it. Sabi ko, hindi ko, hindi, I can't fly with it. <clears throat> Kinuha naman niya. <clears throat> No, kaya sabi ko, okay, siguro ano na rin, happy ending. Kasi at least may makikinabang. May mag-a-appreciate. Kanina iniisip ko eh, doon pala sa parking lot. Sabi ko, maghahanap ako ng may kasamang bata para regalo sa anak. Uh, kung, kasi kung mag-check-in sila, pwede. Eh, kung mag-check-in baggage. Eh, pero mas maganda yun kasi yung binigyan ko hindi lilipad. Naghatid lang eh. Yan, siguro yun, so yun. Happy ending naman siguro kasi ibig sabihin, sabi ni miss ko, baka itapon niya lang. Binigyan ka ng libreng ano, itatapon mo. Laruan lang naman yan eh. Di ba? Nasa kanya na yun, pero I doubt itatapon. Ba't mo itatapon? Naghatid ka lang sa airport, binigyan ka ng libre. Di ba? Nakita ko naman sa bintana, umalis na sila eh. Wala naman sila tinapon sa kalsada.
Anyway, so yun guys. Waiting na lang kami ng aming boarding.